Oy, Alan, may tanong ako sa'yo. Sagutin mo, ha? Ito, seryoso to, ha? Seryoso, ano? Logic to, logic. Baka na naman ikaw, Kuya Titoy, eh. Abanatan na kita, ha?
Ala rito no.
Babanatan na kita.
At ala tayo sa dagat.
Ganito. Wala tayo sa dagat. Simple lang yung tanong ko. Inutusan ka ng nanay mo. Ay, ba to? Akala mo yun eh. <laughs> Inutusan ka ng nanay mo, ano? Pinabili ka ng yelo. Okay? Eh, ang isang yelo, 150. No?
Pesos.
Oh, 150. Apakamura. Hindi, apakamura nga eh. 1.50. Mahal ba yun?
Ah, sige, sige. Mura nga.
Binigyan ka ng 3 piso. Di ba? Bumili ka ng isang yelo. Magkano ibinigay sa sukli ng tindera?
150.
150, di ba? Okay, sige.
Eh di 150 nga.
Oh, di ba? Oh.
150 yan eh.
50 lang, mali tayo kay Nita.
Tatlo.
Pareho kayong mali.
Bye.
50 lang.
Bakit?
Dos libre tayo.
<laughs>
Hindi mo na ibabayad yung piso.
Hindi, hindi.
Oo nga, dos.
Tama! Kasi imagine, 3 piso.
Oo nga.
Meron bang buong 3 piso? Eh di pagka bibili ka, magkano ko yung yelo? 150. Magkano bibigay mo? 3 piso ba?
Dos nga kay Nita.
Dos lang. O, magkano sukli?
50 centavos.
O, 50 centavos. <laughs>
Hindi nga pala ibigay tres.
Oo nga, hindi babayad. Iiwanan mo na yung piso rin eh.
Tigahiga, mabira ka. So, ayun sagot. Kaya kapag tinatanong kayo, ang gagawin ninyo, aalamin ninyo kung magkano talaga. At saka syempre, <laughs> ginagamitan ng isip nyo. Sabi nga ni Kuya Nathan, Nathan, ang kuto, saan gumagapang? Sa ulo. <laughs>
Hindi, yung ulo.
Oh, sige, sige na, mali kayo. <laughs>
Yung loob ng ulo, wag gawing tagapangan ng uto.
Ah, wag lang gawin pagapangan ng kuto yung ulo.
Yung ulo.
Ginagamit din.
Nagamit din.
O, di mali kayo.